Ba't ka malungkot?
Eh kasi videographer, gusto ko sanang bumili ng pusit. Kaya lang, ang mahal na pala ng pusit ngayon eh.
Bakit
Yung chichir yung pusit ah.
Bakit? 125M ba?
Hindi naman ganun. Mga 250. 250 yung isang pack lang.
250?
Ganun lang kaliit yun. Ganun kamahal.
Wow, nakakamaharlika. Ito na lang sa'yo!
Hello sa mga Medics for Leni Kiko, kayo mag-iingat!
Thank you po! Ito kasama ko po, si Attorney Sonny Matula na super sinusuportahan ng mga Medics for Leni Kiko.
Hi! Magandang hapon! Ay, Medic for Leni Kiko, magandang hapon po. Bukas po magkasama tayo at malaki po ang inyong tulong para siyempre yung mga mahimatay, yung mga makuyapan ba? <laughs> Makauban nato, matulungan natin.
<laughs> Thank you po. Salamat po, Attorney.
Maraming salamat at saludo ako sa inyo, sa inyong pagtulong sa ating kampanya para manalo ang ating People's Campaign. Thank you.
Thank you po. Ingat po, thank you po.
Happy birthday,
Batang Helmet po, pangmalakasan! Dahil nandito tayo ngayon sa may Velasquez, sa may Tondo lang naman po. At eto na nga, itodo mo Tondo sa piling ng laylayan, no? Di ba mga kasama natin? Si Mama Ods, si Sky Quezon, si Ate Loy, or si Mama Loy, at syempre si Niño San Jose, at marami pang iba. So ayan mga kabata helmet, mga kamping. Kanina umulan, tapos umaraw, umulan, umaraw, umulan, umaraw, pero hindi yan mapipigilan ang ganap po dito sa Tondo. Kaya mega mega love shoutout po sa lahat. So dito ang Medic for Leni Kiko. So dito tayo. Live na live muna tayo mga kabata helmet. Sabi nga dito, itodo mo Tondo sa piling ng laylayan. Kaya naku, mega mega love shoutout po muna sa lahat. Ayan, <laughs> kasama po natin sila. So talaga talaga, doon sa mga nagsasabi na hindi tutuloy, ay nako, eto na nga ang live. At tuloy na tuloy na talaga mga kabata helmet, mga kakampi. O, diba? At ano mga tiga Tondo. Ako, naku mga kabata helmet, isa akong proud na Tondo girl. Talagang lehitimong tiga Tondo ko at dito talaga ako lumaki, dito ako pinanganak. Kaya super nakaka-proud. Nawala yung mga tao dito kasi biglang umulan. Tapos ngayon, ayan, umaraw na po ulit. Ayan. So dito, may mga magsasalita kasi dito, mga kabata helmet. Mga kamping, ito yung mga kababayan natin na nasa laylayan. Pero grabe to.
Hati ng mga bakla, wala na.
Ayan, everyone, pwede ho tayong lumapit dito and huwag po tayong mag-alala dahil tuloy na tuloy ang ating Itodo Mo Tondo, Rain or Shine.
Tama. Huwag tayo magpapaniwala sa mga fake news.
So ayan, nag-umpisa na mga kabatang helmet.
Walang magwi-withdraw!
Mga kampi. Oh, si Ate B.
Ano ba yung mga nagwi-withdraw na yan?
Ay, ewan ko rin.
Ah, wala.
Ano, ano?
So dito tayo sa side na to.
Nagwi-withdraw na. Tama. Pero hindi tayo magwi-withdraw ng suporta para sa ating minamahal susunod na Presidente Leni Robredo.
Masyado na maraming marshal sa loob, ha?
Kapag si Leni ang presidente, sino ang vice president?
So ayan mga kabatang helmet, dito naman sa side na to. Ayan. So may kubol din dito. Tama? Sige, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang, kere lang.
Narito na sila! Tondo! Ipakita ang tunay na lakas at sigla!
BP! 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 BP!
Kaya naman, ito Tondo!
BP! BP! Hinintay po niya kayo na high blood po. Opo, ayan, Nay. <laughs> Ayan, Nay. Thank you po, BP! Oy, pay-pay! Pay-pay! Naku, baka na. Iba po kasi. Ito, meron dito sa loob ng kubol din po. Meron din po dun sa banda doon. So, hanapin natin si Ate Au. So, ito yung simbahan. Sabi nga ito, oh, drone! Dito sa Tondo, may drone din. So, ayan na, mega love shoutout sa drone! And drone. Hi, drone! Oh. So, dito sa wing na to, dito kasi sila Ate Au sa food committee naman po.
Energy check ha. Nasaan ang mga single?
Oo.
Sa wing na to, meron din dito. So dito, merong pa monitor. So, sa mga hindi makakapunta doon dahil super init, pwedeng pwede po sila dito sa side na to. So, kadalasan kasi mga senior kasi yun nandito, mga kabatang helmet, mga kakampink. Kaya nilagyan na lang po ng monitor. In fairness, yung monitor dito, ha, malinaw. Kasing linaw ng plataforma ni VP Leni. Si Mama Odge!
Nagulat ako eh. Tuwing Grand Rally, natutuwa ako sa kanila.
Mama Odge! Oo, doon. Sige, sir. Mama Loy! Asan sila? Teka. Dito, dito, dito. Dito na. Ma'am, ano lang si nanay, ha? Ito yung hinay blood. Okay. Hawak. Teka, VP! Sir! Sir, ito yung hinay blood! VP! VP, gusto po kayo makausap ni nanay! Hinay blood po! Hinintay po niya kayo, VP!
Inantay niya po kayo, ma'am.
Hinantay po niya kayo! Salamat po! Nay! Nay! Thank you po!
Siya po yung naging pasyente namin kanina. Inantay niya po kayo.
Nay! Nay! Nay, relax lang po.
Inantay niya lang po kayong mag-exit.
Dito ka na lang.
Opo.
Ha? Huwag na, huwag na.
Ma'am, inantay niya lang po.
Salamat, salamat.
Nay, thank you po.
Huwag na kayong sumiksik.
Thank you po, VP. Thank you po.
Salamat, salamat po. Salamat.
Okay na po.
Thank you, nanay. Taga saan po
Nay! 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 Ay, Medic! Kami na po. Kami na po. VP, Medic for Leni Kiko, laging nandito. Ay, Ganang.
Sige po, sige po. Sige, diretso po, diretso, diretso, diretso nyo, madam.
Diretso, diretso, Sige po.
Kami nang bahala, kami nang bahala.
VP, salamat po.
Madam, kami na po.
Sige po.
Wait lang, wait lang. 1, 2, 3, up.
Kailangan niyo po yun kasi pag nagkakasakit kayo, kailangan may masasandalan kayo. Pag gusto niyong magkaroon ng sarili na din na pabahay para sa inyo, kailangan may paghuhugutan kayo. Ito po yung tinatawag natin ng mga informal sector. Sisiguraduhin po natin na kahit informal sector kayo, yung protection, yung social protection na nai-enjoy ng iba ay mai-enjoy nyo din.
Yun po yung number one. Yung number two, marami pong lumapit dito. Hindi ko na maalala kung sino sa inyo. Pero marami yung nagpaabot sa atin. Problema ng pabahay. Saka problema ng i-eject na kayo, pinapaalis na. Kakwentuhan ko lang po kayo ng sandali. Dahil yung lahat pong taon bago ako naging politiko, isa po akong abogado para sa mga mahihirap. At yung isang sektor na pinaninilbihan po natin, mga urban poor, mga manggagawa. Ano ang kadalasan na problema ng mga urban poor? Pag finailan sila ng kaso, paminsan halos wala silang mapuntahan. Walang pambayad ng abogado, hindi naiintindihan kung ano yung mga proseso. Pangalawa, i-eject na sila pero walang maayos na lilipatan sa kanila. Ang policy po natin dapat, hindi kayo i-eject na wala pa kayong lilipatan na maayos. Pag sinabi po natin na lilipatan na maayos, hindi lang basta-basta lilipatan. Pero dapat, yung pagkakalagyan nyo ng lugar, makakapagtrabaho pa din kayo ng maayos. Yung mga anak nyo, patuloy pa din na mag-aaral dun sa paaralan na pinapasukan nila. Hindi kayo dadalhin sa malayo dahil ano ang nangyayari ngayon? O ito mga bata, makinig kayo ha. Ang nangyayari po ngayon, pag hindi pinag-iisipan yung relocation, hindi niya naman nare-resolbahan yung urban poor problem. Dahil halimbawa, nagkaroon nga ng relocation, tinanggal sa Maynila, dinala doon ang iba sa Bulacan, sa Laguna, sa Rizal. Ang problema, napalayo sila sa kanilang trabaho. So anong nangyayari? Binigyan nga sila ng pabahay doon dahil walang hanap buhay, bumabalik din urban poor ulit. Ano po yung paniniwala natin? Ang programa sa urban poor, kaya po ito sinusuportahan po natin yung mga batas na mag-i-institutionalize ng programa. Ang programa po natin sa pabahay, kung posible lang naman, dapat on-site. Gustong sabihin, kung saan kayo nakatira ngayon, kung kaya lang naman ng gobyernong bilhin yung pag-aari para mapapunta na sa inyo, dapat yun yung gagawin niya para hindi kayo naiistorbo, para po hindi kayo naiistorbo sa inyong tinitirahan. Kung imposible, dahil ang iba talaga may mga problema. Halimbawa, paminsan nasa danger zone, di ba? Paminsan hindi din maayos yung tinitirhan nyo kasi nalalagay kayo sa panganib.
Ang pinaka-priority natin, kung hindi pwede ang on-site, dapat in-city. Alam niyo naman yung in-city, di ba? Gusto sabihin, maghahanap ng relocation na malapit lang kung saan kayo galing. Yung pangatlo, madali lang sabihin na marami kaming programa para sa pabahay. Madali lang yung sabihin. Pero ang tanong, yung programa ba sa bahay, nasisilbihan ba yung pinakamahirap? Kasi paminsan, may programa nga para sa pabahay, pero yung mahirap na mahirap, hindi niya naman kaya yung hulog doon na kinakailangan. Ano po yung dapat natin gawin? Siguraduhin natin na yung mga programa natin sa pabahay, okay lang naman yung may pabahay sa middle class kasi kailangan naman yon. Pero dapat gumagawa din tayo ng pabahay dun sa mga walang-wala. Ang example ko po, ang opisina po namin napakaliit ng budget namin. Pero marami po kaming housing programs ngayon na libre yung pabahay. Ang example nun, nung nagkaroon po ng giyera sa Marawi, marami yung nawala ng bahay. Nakapagpatayo po kami sa isang area, sa Barangay Sagonsongan Area 7, na mga pabahay para doon sa mga evacuees. Pero wala silang binayaran sa bahay. Bakit namin yun nakaya? Nakaya po namin yun kasi meron mga pribadong mga tao na nag-donate ng mga pabahay.
O, ayan mga kabatang helmet. Marami.
Di ba mas cheap yan?
Oh, mas cheap to kaysa sa pusit. Cheap!
Cheese.
Ang cheap.
Cheese curls.
Magkano ba to? Uy! Hindi siya cheap.
Eh no, magkano ba yan?
Nagmahal na rin pala. 30 pesos! Oh? Eh, di ba 15 lang to dat? Diyos ko, ah, grabe ang inflation.
Oh.
Pero ayun nga mga kabatang helmet. Marami naman magtataas ng kilay sa akin. At na naman ako naglabas, Bichugapar, ng 2022 election.
Nang?
Ha?
Eh bakit ba? Eh
Campaign rally ni VP Leni. O bakit? Pakinyo.
di kumuha kayong vlog nyo.
<laughs> Pero ito kasi, may nag-request kasi sa akin mga kabatang helmet.
<laughs>
Hindi daw kasi niya napanood yung campaign rally ni VP sa Tondo.
Mm. Oo naman.
Yan yung sa piling ng laylayan.
Hmm. Oh, di ba?
O, yan din yung Oh, Tondo.
Tondo ba kamo?
Oh, yan ako eh.
Oo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, yan yung patunay din. At yan yung resibo ko na meron talagang hinimatay. Yan nga si Manang Bichugapur.
At hindi scripted yan, ah.
Hindi scripted yan mga batang helmet. Talagang nandun ako, tirik na tirik yung araw. At yung storya ni nanay dyan, videographer, may patay kasi sila.
Hmm.
Talagang puyat si nanay. Pero nung nabalitaan nga niya na pupunta si VP Leni, ang Team Leni Kiko sa Tondo, pinilit niya talagang pumunta dyan sa San Pablo.
Mm.
Oh, ano? Oh, may resibo ako.
Ano?
Yung mga sinabi dyan ni VP Leni, yan yung mga ano niya, yung programa, yung plataforma niya. And after niyan, pumunta si VP sa Quiapo naman. Diba? Sa mga kapatid nating Muslim.
Mm.
Yun yung next itinerary or next schedule niya. So, hindi talaga natapos pa yung araw na yun dahil ang dami pa talagang meeting ni VP.
Oo. Hmm.
Pero ito kami, Jogger, buti na lang no, bigyan mo ako ng cheese curls.
Oo, kasi mas cheap yan kaysa dun sa pusit.
Mahal talaga ng pusit.
Hmm.
Pero pricey na rin pala siya, no?
Oo, kaya bagal-bagalan mo ang pagnguya niyan dahil mahal.
Pero, oo nga eh.
Pagtagalin mo ha.
30 pesos. Eh
Oo, walang magbibigay sa'yo niyan, ng isang box.
ano naman, Videographer, alam mo tong cheese curls, hangin lang din to eh.
Ano?
Di ba?
Oo nga.
Isa to sa mga chichirya na parang hangin lang, mga kabatang helmet.
Oo.
Wala ka naman talaga mangunguya dito kasi pag lagay mo sa bibig mo,
Lusaw.
lusaw. Nalulusaw.
Parang lusaw.
Lusaw. Pero ayan nga, mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa lahat pa ng mga ina-upload namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ayoko na niyan, hangin pala.
Ay, ayoko na nito. Dito masarap.
Yakap.